Anak ng...
Nantala ko ata tulog mo.
Ikaw lang pala.
Pagod ka ata.
Wala. Kulang lang sa tulog.
Ikaw ah, huwag kang masyadong palambing.
Saan ka pupunta?
Sa CR, maliligo! Pwede kang sumunod.
Gutom ka na ba? May pagkain akong binili kanina.
Sarap ito, bandita!
Bumangon ka pa. Dala, sige. Ubusin mo yan. Kamusta buhay estudyante? Alam mo, nababahala na ako sa sitwasyon natin.
Nagbibiro ka ba? Ang saya nga natin ngayon eh. Habang magkasama tayo, wala akong pakialam sa iba.
Yun na nga eh! Hanggang kailan to? Hanggang kailan kita palalamunin at hanggang kailan tayo magsasama? Glenn, isa ka mag-aral! May hinaharap ka, ako wala!
Eddie, tigil ako. Magtatrabaho. Total, balik-balik din naman ako sa elementarya. Pasok muna ako. Papalamig lang. Babalik ako bago gumabi.
Nay! Nay! Nay, nasaan na kayo, Nay? Nay!
Bro, chicks bro, ang ganda pa naman bro. Bagay ito sa'yo bro eh. Pero sayang, may nakauna sa'yo. So, ang tigas mo bro! Ang tigas mo.
Uy! Tama na!
Glenn? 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 Gusto ko sana imbitahan ka na sumali sa kompetisyon sa pagguhit dito sa ating paaralan.
Ako, ma'am? Ako po? Bakit po?
Glenn? Gusto ko sana imbitahan ka na sumali sa kompetisyon sa pagguhit dito sa ating paaralan.
Bakit po ako?
Naobserbahan ko magaling kang gumuhit. Tatapatin na kita. May potensyal ka, bata. Kaya ikaw ang aking napili.
Sige na, Glenn!
Kaya mo yan.
Sali po ako.
Sige, aasahan kita, Glenn.
Andito na ako!
O, kamusta araw? Mukhang naka-perfect score ah.
Imbitahan ako ni Mama sumali sa isang patimpalak.
Siguro basag ulo yan.
Ulul! Di ganyan! Mas makabuluhan.
Makabuluhan? Huwag mo nga akong biruin. Kailan ka pa nagkaroon ng magandang balita mula sa eskwela? Kung di ka nakikipagbasag ulo, eh absent ka, pinaiyak mo kaklase mo, o di kaya'y lagi kang tulog.
Guhit ako para sa paaralan. Kunin nila ako para representa sila. Hindi nga ako makapaniwala eh. Ganda ba ibig sabihin nun?
Malamang, Glenn, malamang. Dala mo doon ang pangalan ng school nyo. Ibig sabihin, may talent ka na alam ng school nyo.
Graduate na ba ako?
Para kang engot. Hindi ka na nga dito.
Oh, sure!
Magandang umaga sa lahat. Ngayon, magkaroon tayo ng patimpalak sa pagguhit. Unang gantimpala ay pumunta sa kay Glenn Martinez. Palakpakan natin siya.
Kahanga-hanga ang iyong iginuhit. Ako nga pala ay isang staff at mangguguhit din ng isang publishing house. Kulang kami ng magagaling na artist at ikaw ang nakitaan ko ng potensyal. Ako nga pala si Ginoong Javier Gonzales at ito ang number ko. Tawagan mo ako kung interesado ka. Kilala kita. Nabasa ko ang records mo. Di ka naman mahirap turuan. Kailangan mo lang ng maayos na edukasyon. Maganda ang hinaharap mo sa amin, bata.
Oh, kamusta, Glenn? Nanalo ka ba? Oh, ba't parang di ka masaya?
Glenn Martinez, tama ba ako?
Inaasahan mo pala ako.
Di na ako magpaligoy-ligoy pa. Alam kong gusto mo ang alok ko pero may kondisyon. Una, kami ang magpapaaral sa'yo. Pangalawa, luluwas kami ng Maynila upang dito mo tapusin ang pag-aaral mo. Kami ang sagot ng lahat ng gastos pati allowance. At huli, guguhit ka para sa amin.
Pero, bakit sa Manila pa? Pwede naman dito ah.
Marami kaming programa para sa'yo. May mga seminar, workshops, at training para mahasa ka. Para ito sa kinabukasan mo, sa edukasyon mo. Bukas ka na magdesisyon sa umaga. Tumawag ka kung sangayon ka sa lahat ng kondisyon.
Narinig ko lahat ng sinabi niya.
Nalilito ako. Pag sumama ako sa kanya, pinapangako niya daw ang magandang kinabukasan ko. Pero, maiwan kita. Ayoko lumayo sa'yo.
Oo, Glenn. Naiintindihan kita. Masaya tayo. Labis ang sarap sa bawat segundo. Pero kaya mo bang isakripisyo lahat ng to? Para sa edukasyon at kinabukasan mo?
Bigyan niya ako ng hanggang bukas ng umaga. Kailangan ko daw pumili.
Huwag muna nating isipin yan. Mahaba pa ang gabi para sa ating dalawa.
Bukas ng umaga, pag pinili mo siya, agad kang umalis pag ako'y tulog. Pero sa umaga ka na magdesisyon. Sana tama ang desisyon mo, Glenn. Mahal kita.
Tama ka, bata. Hindi mo pinagpalit ang iyong pangarap sa
Sana nga po'y tama po ako.
Tama nga ako. Mas mabuting inuna ko ang kinabukasan ko. Ngayon, maaari ko na siyang balikan.